So yun guys, pagkatapos ninyong mag register online sa pagkuha ng ICV, no? O kaya yung BOQ na tinatawag kayo kung saan kayo nagpa-register, no? Nagpa-reserve. So kung halimbawa dito, kagaya dito sa MOA ako nagpa-reserve. Ayan. So maghintay lang kayo dito na tawagin pagka kayo na-interview na sa loob, no, para i-release yung yellow card. So sa ngayon, na-interview na tayo. Hintay na lang tayo na ma-release yung yellow card natin. Ayan, kagaya nila, no. Kapag kayo ay nakapagpa-reserve na, tapos nagpunta na kayo dun sa kung saan lugar kayo nagpa-reserve, no, para sa pagkuha nyo ng inyong international vaccine certificate, kailangan guys, dalhin nyo yung inyong yung vaccine card, no. Kung wala naman yung vaccine card nyo na physical, so kahit picture, no, tsaka yung inyong passport. So pwede naman kahit yung picture lang, ipakita nyo lang, no. So pagdating dito, para titingnan nila. Then once na na-interview na kayo doon, na-input na sa computer, maghihintay na lang dito ng result. No? Mabilis lang, parang walang 30 minutes, depende sa dami ng tao, no. Ay, sir. Sir, pwede ko video. So yun guys, nakuha ko na yung aking vaccine certificate, no. Eto na. So mabilis lang, mga 10 to 15 minutes lang. Once na na-interview na kayo sa loob, mabilis lang na makukuha nyo na yung vaccine certificate nyo. So yun guys, so pa-reserve na kayo habang mabilis pa. Dito sa MOA, maikli lang ang pila, no? Walang masyadong tao.